Ayan mga idol, bibili tayo dito sa Cambodia ng ano, roti. Ayan. Roti.
Hinahalo-halo na ni Insan.
<laughs> Mekos mekos.
Mekos, mekos. Mekos, mekos na ni Insan.
Alright. Masarap yan, may margarine yan eh. No?
Itlog, may itlog, may margarine, may saging.
Hey, Rampal! Kuya, tikman mo to, masarap to.
May paminta.
Ang natikman ko sa ano yan, yung may ano, hipon.
Hipon.
Okay naman yata yun.
Diba yun?
Okay naman yung sinasabi mo eh.
Okay ata yun.
May hipon eh.
Ay, ano yan? Pizza pie.
Roti.
Roti.
Roti. Puta.
Ano yung malaki na yun?
Alin?
Ganyan nga yun.
Ano ginagawa?
Hinahalo-halo na ni Insan.
Ayan oh, ating mga miron oh.
Yeah.
Oh, ang dami natin miron oh.
Akala ko itlog yun.
Nilagyan niya na itlog.
Oh.
Ay, yung itlog.
O yan, ganyan o.
<laughs>
Yan gagawin niya.
Bimpo no, towel yata.
Tawil.
Alright, nilagyan na ng itlog mga kaibigan.
Itlog. Lagyan na itlog ni Insan.
Nilagyan na ng itlog.
Minekos-mekos na ni Insan.
Mekos na, <laughs> insan.
Ay, naman.
Alright, kainaman ng lasa. Abay na.
Talap.
Pwede lagyan ng gatas yan eh.
Tapos saging?
Ah. Hindi, mamaya niya lalagyan
Saging.
Hindi, ng tsokolate.
pagka...
Ate
Saging yan eh.
Yung ano yun?
mga meron oh. Oh.
Sa doon, yung Ovaltine.
Kala ko magiginto to.
<laughs> Magiginto.
Hindi, magtitinda ng ano, tawag dito, nung penoy.
Magiginto daw. Ayan, ganyan lang yan mga idol ah. Aba, talaga naman oh.
Iba ang shawarma dito.
<laughs>
<laughs>
Alright.
Akala ko shawarma.
Ayos na ang buto-buto. Lagyan mo ng margarine.
Hindi yan mga po, iba.
Oy.
Minekos-mekos na ni Insan.
Ayan na.
Margarine.
Ang mga bata, ito mo.
Ah.
Ano din eh.
Oro.
Matindi yan eh. Ayan, oh. Ayan, pag ano yan oh.
Ah, para siyang pancake din, ano.
Pinahaba na yung tuwalya.
Ano yun, ito yung maigi, oh.
Parang ang turon yan pagka tinignan mo.
Sa atin, ang good morning, may bukol-bukol dito, pantay ano.
Pantay. <laughs> Flat na flat ang good morning towel ano.
Nagulat na ito kanina eh. Kung dito nagulat eh, hindi iyak eh. Ano? Oh, di, pinagtutugan. Dapat ka rito?
Doon ka naampog kayo.
Dapat ka dito?
Ay, ganyan lang yan.
Oo. Oh, lalagyan na lang ng maili yan. Oh, naintindihan niya ako. Tara, tara, tara.
Hindi wala yung bulaklak ninyo.
Oo nga. Yung bulaklak mo.
Tinuyo lang ninyo raw.
Ayan mga idol.
Talap.
Ano pa naman yun eh.
Sinapaw na.
Sarap niya, no?
Bagay, niluluto lang yun, ilalaga lang,
Lalagyan ng itlog.
Itlog, itlog, oh.
pwede ba yun?
Galing, ah. Itlog, itlog.
Ayun, ganun lang yan mga idol.
Bumalik ako dun kahapon kaso natulog to si Clarence habang nagdadrive kami. Hindi na ako pumasok dun sa loob.
Sige, mag-report ka muna.
Eh, tulog na eh.
Alam mo, gusto ka kuhanin eh, oh.
Yan. Oh, iskanin mo.
Ayos na.
Saging yun.
Naglakar nga kami.
Oh.
Parang saging.
Oo nga.
Roti yan mga idol, roti.
Okay na eh.
Sunog eh, oh.
Dadalawa lang saging niya eh.
Yan ang roti sa Cambodia, mga idol.
Lakas ng apoy.
Pero yung nagtitinda dyan, hindi siya Cambodia.
Hindi, yan.
Bong ano kay India na.
India. India.
India. Ah.
O, kanin mo.
Ayun, yung dalawang nauna, tikman nyo, may saging oh.
Ayos no, binalot na.
Love sa'yo, walang saging na lang. Mamaya ako napapatingin saging sa'yo.
Sira.
Mas masarap yung saging ni Kuya Carl dyan.
Oo. Ano yan? Gatas.
Ayos ah.
Iisa buko eh.
May na-aksidente si El Gerald ah. Butas ang tuhod eh.
Aray ko ah. Butas ng tuhod niya eh.
Ah, Gabe, masarap ba yan, Gabe?
Kaninipis naman yun.
Oh.
Give, talap, talap.
Ayun o, lagyan ng Milo. Nilagyan ng Milo, insan.
Ayun na, nilagyan na ng Milo, insan.
Rides kahapon? Oo, butas yung tuhod eh, na-aksidente. Kasama ka ba?
Milo.
Oh, sinong gusto may
Partner niya lokal.
Ah, pati yung partner niya din?
saging?
Ganun din, ang tama. Tuhod din nila.
Ayun.
Okay na yung motor mo. Sinubukan ko, ang ganda ng takbo eh.
Nasa tapat lang ng bahay yan, mga insan, no?
Eh, tinarantado pala ang motor mo eh.
Oh, yan tayo.
Ah, ito, si Congressman. <laughs> Relax. <laughs>
Tarantado pala ang iyong motor eh.
Ah, kuya.
Basag pala ang makina eh.
Alright na, roti.
Hindi, pinapaano ko yun sa kanya.
Oo. Pinapa, wala daw.
Pinapahinang ko.
Gat may init, Diyan?
Sabi, wala daw. Masarap yan. Ayun, yung may saging. Yung gusto may saging.
Ano yung man, Bong? Man?
Hindi habi tayo.
Oh, puan, muy dula.
Bunpuan, oh. Muy dala, $1.
Putulin mo rito. Kung may papel.
$1 yan, mga kaibigan.
Ako na lang, ikaw na muna, mamaya na.
At min banana man.
Natin ang kutsilyo.
Ano yung min banana?
Mainit ah.
Lukinira. Oh. May saging.
Insan, ano masasabi mo sa roti ng Cambodia?
Okay lang naman.
Ito ang ating ano, rookie. <laughs> Ang sarap. Anong lasa, Tito?
Sarap. Lasang itlog.
Sarap ba?
Lasa itlog.
Hindi, pag sa'yo, panggilid lang naman.
Sarap nga.
Okay lang panggilid.
Pero ikaw naman, oh, tira. Pili, pumuya ka. Alright.
Ayun ang medyo mahirap.
Eto ata yung may ano, may saging.
Oh, ako din, ako din, oh, ako din, ako din.
May saging, may...
Sarap, mga insan. Minekos, mekos. Pwede mo. Alright. <laughs> Ay, paano, gana, ano? <laughs>
Pinakamalaki yun.
May tip.
Nilagyan na naman ng gatas.
May tip. Salamat.
Si Kerme naman. Okay, Gweda, tira.